So, ginawin ka din ba katulad nila? Katulad ko. Katulad nating lahat. Halos lahat tayo ay ginawin kapag naliligo or naghihilamos. So, bigyan kita ng tips kung paano hindi ginawin sa mga ganyang bagay. Hello, magandang gabi po. Kung ito po yung tips, no, para sa mga ginawin na katulad ko. So, ako, ngay-, kanina, nag-basketball ako kanina tapos ang dami kong pawis kanina. So, ang katina ng katawan ko at gusto ko mag hilamos or mag half bath o mag kunting ano para hindi naman makati yung katawan ko. So, ang kaso, ginawin ako. So, itong tips para sa inyo, para sa atin. Una, unahin muna natin para hindi tayo ginawin. Unahin muna natin, maghilamos muna tayo. Next is yung paa. Tapos ng paa, yung kamay. Kasi yung mas maginaw na part is dito, di ba? Sa body natin, saka sa likod. So, dapat ihuli natin yan para hindi, kasi kapag inuna natin to, mas tatagal, mas giginawin tayo sa hangin. So, dito muna. So, ito na, moment of truth.
So, yun lang, no? So, mas na-less yung pagka, pagka-expose natin sa ginaw. So, sa, sana may natutunan kayo. Paalam.